Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Siyempre may sender tayo, babasahin natin. Idol, pwede ba magtanong sa'yo? Kasi ang BF ko, naghana-hana kami. Ngayon may regla ako pero nagtataka ako, kinain pa rin niya ang private part ko. Sa tingin mo ba mahal ba niya ako kasi nagtiis siya na kainin ito kahit may regla pa ako, idol? Pero nagulat ako, nahiya ako, pero sobrang sarap talaga. Sana mabigyan mo ako ng kasagutan tungkol dito. Please, gusto ko malaman. Ayan. Yung ating sender mga kasawi ay isang babae na ang tinatanong niya ay kung mahal ba siya ng isang lalaki ng kanyang jowa kasi nga kinain daw siya kahit na ito ay may regla pa. So, ano ba to? Mahal ba talaga siya nito ng kanyang jowa or hindi? Kasi nga, syempre nagtataka siya kahit nga na may regla siya ay talagang minukbang siya. So, magbibigay tayo ng opinion mga kasawi dahil nag-enjoy naman daw talaga siya. So, nahiya pa nga daw siya nito dahil syempre minukbang siya na may palaman pa etong tsokolate. <laughs> So, syempre mga kasawi, magbibigay tayo ng opinion tungkol dito. Ayan. Wow! Napabilib ako sa iyong jowa mga kasawi kasi syempre bibihira ang mga lalaki na nagmumukbang na meron pang palaman. Ayan. Kumbaga sa atin, para sa akin yan mga kasawi, na talagang mahal ka ng iyong jowa. Yung ba kung bakit? Bibihira ang mga kalalakihan na nagmumukbang na merong palaman. Kasi nga, syempre, ang ibang lalaki ay mandidiri ito kapag ka merong regla ang isang babae. Pero siya, pinatunayan niya sa'yo na talagang mahal ka niya sa pamamagitan ng paglantak dyan sa iyong liwayway. Kaya napakaswerte mo na dahil isa ka na talagang minahal ka ng jowa mo. Dahil may lalaki talaga na eto nga hindi kayang gawin yan. 'Di ba? So, pagpasalamat ka, ginawa yan sa'yo, talagang ginawa pa rin niya yung talagang kung ano yung magpapasaya sa'yo. Kaya kahit nahiya ka ay talagang sinurvive pa rin niya sa sarili niya na iparamdam niya sa'yo na talagang mahal na mahal ka niya. Kasi ang isang lalaki, tatandaan niyo, hindi yan maglalantak sa inyo ng matagal kung talagang hindi kayo mahal. Partida pa yon. Meron pang regla ikaw. Kasi nga, syempre, may mga kalalakihan nga, di ba? Sabi ko nga sa inyo, kahit wala itong regla, hindi sila matagal maglantak, hindi sila nagmumukbang sa inyo. Yung iba na lang ay direct na itong ginagawa sa inyo, di ba? So, eto, napaka-amazing kasi bibihira mga kalalakihan na naglalantak na merong palaman tungkol dito mga kasawi. Kaya para sa akin, yes, yes na yes, <laughs> mahal ka ng jowa mo. So, yun, magpasalamat ka kasi napa-enjoy ka niya, napasarap ka niya, at talagang masasabi ko talagang 100% Na mahal ka ng isang lalaki kasi hindi siya nandidiri sa'yo at hindi ka pinandidirihan kahit na meron ka pang palaman. So yun lang po mga kasawi yung ating advice sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.